Hindi niyo pala kayang pigilan ang kalupitan ng inyong mga nilalang.
Wala na dito ang iyong ama, Pirena. Tumakas siya na parang takot na pashin.
Layuan niyo ang aking trono! Tandaan mo, ako pa rin ang tunay na reyna ng Lireo.
Kapangyarihan ba ang sinasabi mo, Pirena? Kaya ng kapangyarihan kong ipagkait ang hininga ng iyong mga kasama.
Sino ngayon sa atin ang tunay na taksil? Ako ba? O ikaw?
At sa oras na madaig kita, madadaig talaga kita. Ikaw ang reyna-reynahan, hindi ba? Alamin mo, Pirena.
Ngayon alam mo na kung bakit hindi ka pinili ng ating ina.
Hindi na sa inyo ang Lireo, mga diwata. Kung ganon, babawiin.
Ang kami ni Danay ang pinagtaksilan mo, kundi rin si Ibrahim. Na sinasabi mo hanggang ngayon, mahal mo pa rin. Mararamdaman nila ang liyab ng aking galit at mapapaso sila sa init ng aking sigasig.